May tanong sa atin dito si Madits na kamusta naman daw ang pagiging R15M user. Well, if you ask me, Madits, oo naman yes, napakasarap magkaroon ng R15M. Nasa kanya na siguro halos lahat-lahat ng gugustuhin mo sa isang budget meal Japanese brand that has the looks and features in its segment that you can buy here in the Philippines. But still, Madits, it's still far from being the perfect bike. At syempre, hindi talaga ito para sa lahat. Kahit na meron ka pang malalim na interes sa motor na to ay magkakaroon ka ng second thoughts sa oras na maiuwi mo na ito. And once ma-realize mo ito, my dudes, that's the same reason why bakit madami kang nakikita mga fresh unit na naibebenta kahit hindi pa tapos ang break-in period. At ang rason sa likod neto, my dudes, ay napakasimple lang naman, which is yung hindi nila na-meet ang gusto nilang desired expectation sa motor. Gaya ng kung pinoprospect mo tong motor na to, my dudes, I think we can both agree that this bike looks amazing. However, my dudes, that's the same reason why bakit napakalaki din ang nagiging expectation ng mga tao sa oras na nahawakan na nila ito. Diyan mo naman, dudes, maririnig yung mga sinasabi nila, ay dapat nag Yamaha R3 na lang ako. Oh, nako, sayang dapat nag Ninja 400 ako para expressway legal. But you know what, my dudes, that an a honest mistakes, no? Tsaka, my dudes, natural lang talaga yung madismaya ka sa mga bagay na hindi pa talaga natin lubos na susubukan. Pero alam nyo, my dudes, ang totoong issue dito ay wala naman talaga sa motor, kundi nasa taong gumagamit. Kung papasukin mo, my dudes, ang small displacement capacity ay dapat sa una pa lang ay maintindihan mo na na ang mga small capacity beginner bikes na to, my dudes, ay meron talagang limitasyon. And that's not always a bad thing, my dudes, kasi ang purpose talaga ng mga motor na to ay para magsilbing stepping stone to make you a better rider. The only downside I can think of sa motor na to, my dudes, is yung kung paano mo siya ibabagay sa current lifestyle na meron ka ngayon. But if you have more questions, my dudes, feel free to ask na lang down in the comment section below. And as always, thanks for watching, my dudes, at see you again sa ating next Cheers, Jeremy Smith.